Iisipin ngayon ni Papa na si Elias ang tangka sa buhay niya.
Si Calvin? Linoko si Senyora.
Masyado ka ng madaldal. Patatahimikin na kita.
Kahit patay na pa ako, Senyora, hindi mo mababago ang katotohanan na nanloko ang anak mo. Na ginawa kang hangal! At naniwala ka sa kasinungalingan at pagpapanggap niya.
Pinagkano nga kaya ako ni Calvin?
Ay, alam mo, nung bata ako, binubugbog ako ng tatay-tatayan ko. Kinakasama siya ng nanay ko. Malupit siya sa akin. Kaya naawa ang tiyuhin kong pulis. Si Tio Pilo. Tinuruan niya akong bumaril para matuto akong protektahan ng sarili ko kapag sinaktan ulit ako ng tatay-tatayan ko. Natuto akong lumaban. Bata pa lang ako. Galing ko bumaril noon. Tapang! Patay! Bakit kaya gano'n ang buhay, no, Elias? Pag may nakikita akong tao, sunod-sunod ang mga swerte. Naiinggit ako. Kasi ako, pinaglihi ata ako sa kamalasan.
Halika dito! Halika dito! Ang hilig mong makipagbarkada sa mga lalaki!
Mabait naman po yung mga kaibigan ko eh.
Akala mo lang yon. Pero, pagsasamantalahan ka rin nila. Kaya iwasan mo sila!
Tama na ho! Di naman ho kita tatay eh!
Ano sabi mo? Ano sabi mo? Tandaan mo to, ha? Tandaan mo to! Asawa ako ng nanay mo. Kaya ako ang magdidisiplina sa'yo!
Tigilan mo na yan! Pag hindi mo tinigilan yan, may kalalagyan ka sa akin! Sumusobra ka na! Lasing ka na naman! Pamangkin ko na naman ito pinagdidisitahan mo!
Pamangkin! Lagi nga masama ang tingin mo dyan! Kining pa!
Ikaw, hindi ko alam kung saan nanggagaling yung madumi mong isip. Sana noon ka ba hiniwalayan ng kapatid ko?
Tama na po!
Ikaw, babantayan kita!
Tama na! Tama na po!
Babantayan kita!
Tama na po!
Tignan natin.
Kain ka lang.
Opo.
Huwag ka matakot, ha? Oh, subukan mo.
Ha?
Subukan mo.
Teofilo.
Subukan mo para matutunan mo. Oh, kamay mo, ha? Dito lang muna yun sa daliri. Huwag mo itututok sa tao. Taas mo doon sa target. Oh. Pwede mo kamay mo. Putok!